Babalikan na namin yun, B, kasi sobrang daming tao. Ayan, oh. So, pinaka last price na yan. So, good deal na siya, Mi. 6.5. So, balikan na lang namin. So, balikan na lang namin. Ate! Wait lang. Babayaran ko na para ano. Para hindi na mag-ikot-ikot. Ay, ko. Hello po. Ay, kukunin ko na, te. Hi! Nandito tayo sa Quezon City, Dapitan. Ito yung mga kasama kong magaganda, oh. Hi! Yung mga magaganda dyan. Hi naman. Ah! Let's go shopping! Dapitan Tiangge. Ayan. So, let's pasok tayo. Oh my God! Look at that Santa Claus. Oh! Ang dami! Dito mo nga makikita lahat ng mga pang-Christmas decor, me. Ayun. Oh, maghahanap tayo ng maaano natin dito. Pang-decor. Oh my God. Parang na-overwhelm ako, ha? Sobrang dami. Hanap-hanap tayo na medyo mura-mura dito. Me, yung ating Christmas parol. Ito, anong size nito?
36.
36.
5.5 last price nila.
Meron din kami 32, ma'am. 3.5 po.
3.5 na 32. Ito ay saan?
Ayan, oh. Ang ganda hanggang dito, oh.
Pinaabutin
Ayan o, mga smaller. Pero parang telephone booth siya sa UK.
Sa England. Oh, yan.
Oh, diba? Yung parang mga telephone booth.
Ano, 1-1 lang yung telephone booth.
It's nice.
Telephone.
1-2 hanggang 1-1 lang ho. Mine yun na.
Mine nyo na.
My
Wala nang bawas to.
<laughs> Mine.
Mura na ho yan.
Wala na mas mababa sa...
Ako, online ho, magkano yan?
Merry
Hindi kayong
Ayun, meron pa
Christmas.
2,000 sa online.
isa doon.
Ito, carousel.
Yan.
Carousel. Ito, ito.
Hanggang dun lang, 3,000 yan, ma'am. Mine yun na.
Ito maganda rin yung Santa Claus, oh.
Mine kayo, mine.
Santa Claus. Ito, magkano tong pole to, te?
Naipasok. Palagay mo na lang sa bag.
Itong pole.
6'5".
6.5 yan?
Isa lang?
Opo.
Isa lang ho, isa lang, isa lang.
Isa lang po.
Isa lang.
Sa iba, magkano? 8,000 niya, madam.
<laughs> Ang cute! Ang taas! Ayan, oh. Ito yung isang street niya medyo ano. Medyo may pagka-expensive nga lang. Pero lalabas tayo dito sa may kalsada. Baka medyo mas mura-mura. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ang dami niyan dito. Nakakatuwa. Ayan, oh. Santa Claus. Ang dami, mi, oh. Ano to? May mga unan, oh. Ah, may mga unan.
Oh my gosh. Teddy bear.
Oh, ang dami.
Blue.
Oh.
Yung design niya.
Dami. Ayan. Ayan. Ayan, oh.
Puti.
Pero maganda yung iba-ibang kulay, no?
Ang laki ng ball.
Ang laki ng bowls.
Look at the ball.
Ang cute.
Look at the ball.
Oh, yeah.
Ang laki.
Is a ball.
Pang mall. Pang mall na eh.
Aba, oh, ang ganda. Ayan, oh. Oh, one lines lang siya. Ayan. 42 size?
44.
Ay, 44. Mas malaki. Sige, babalikan natin yun para 6.5 pinaka last price niya. 6.5 yung pinaka last price nun. So, balikan muna natin. From 7.5, so 1,000 discount. So, ikot-ikot muna tayo. Baka meron pang 44 inches na yun. Pero, tingin-tingin muna tayo sa ano, sa ibang vendors. Baka mayroon pang ibang good deals, di ba? Ito, 7K.
Ilang inches po to?
Ilang inches yan, pe?
44?
Ah, more on talaga 44. So, 7K. Balikan na namin yun, B. Kasi sobrang daming tao. Ayan, oh. So, <laughs> pinaka last price na yan.
Sorry, ma'am.
So, good deal na siya, Mi. 6.5. Hello po. Ay, kukunin ko na, te. Nahirapan na ako mag-ikot, eh. Kukunin ko na lang. <laughs> Kukunin ko na siya. Ito. 6.5.
100 lights, 180.
44 inches na siya, Mi. Ang ganda. Ito po, oh. 7,000. Ito na. Ibababa na ang ating parol.
Di malabas eh.
Ah, check natin kung ano, kung lahat gumagana yung ilaw niya. Kapis yan, Di, oh. Oh, maraming ilaw. LED na rin siya. Pinababa na ni Kuya ang aking star. Star ng buhay ko. Char. Lahat, Kuya, umiilaw ha.
Opo, opo.
Walang pundi dyan.
Oh, wala po, wala po.
May warranty ba to, Kuya, dito?
Ma'am.
Oh.
Wala nga ako ano.
Ha? 1 week lang pwedeng balik. Kunyari merong ano.
Wala po yung steady, kusa po siya.
Kung sabi ganyan po.
Sequencer na po ang gamit sa kanya.
Naka-set.
Ah, walang remote, remote.
Naka-sequencer na po siya. Kusa na po yung blinking niya.
Kusa na yung blinking niya. Ikaw nga ba mag-check? Ikaw yung hustler.
Lahat po meron.
Wala pala siyang remote. Okay naman.
Opo, lahat po ilaw.
Oh, lahat naman naman.
Okay na siya. Okay po. <laughs> Ayan na. Ang ating, ano, yay. Ang ganda.
5K, ma'am.
Magkano yun? Yung pinaka, isang peraso lang?
11,000 na lang. Dalawa. Dalawa yun, ma'am.
Ah, dalawa. Dalawa na siya. 11K.
11 na lang, 11.
Dalawa na siya. Pang pintuan, oh. Ang ganda.
Ito, 8,000.
8,000. Dalawa na rin.
Hindi, isa lang yan, ma'am.
Ah, isa lang. Ito, oh, 250. Medyo malaki siya. Ito naman, 200 daw yung mga ganyan. Tapos ito, yung ito, ayan, 250 na rin. Ang ganda nitong Christmas tree na to. May pa-snow. May pa-snowman ni. Ay, ang dami.
OMG! Ayan pa, oh. Magkano?
Ito po, 2.8, ma'am.
2.8.
Ah,
Hanggang 2.5.
akala ko 250. Charot.
<laughs> Yan po, 1.8.
Ah, that's nice. 1.5. Isang mahaba na yan. Pang, masira mo, dahil masira mo.
Para sa saan yun?
Mga pang nature. Diba, oh, ang ganda, oh. Ito na mga nasa 2K. Yan. Diba? Ganda. Ayan. Oh. Ay. Ito, 1.8. Tapos ito, I like this one. Nasa 2,000, ganun. Gawa, dahon ng, talagang ano to, dahon siya na pinagdinadry mo.
Dahon ng agit.
Handcraft pa siya. O, diba? Hindi siya mamahalin. Ayan, oh.
The best.
1-2 na to. Kasi may base. May base din. May base kasi siya. Kaya rin pamahal din. <laughs> Ay, yung 500 na lang daw yung pera. <laughs> Ang hiya, may mura, may, ito 5.5 daw kay kuya.
Sorry, pamilya.
Sayang. 1,000 din.
Ako, okay na yun.
Pero okay na yan. Ayan.
Pamalubag-loob. Okay na yun.
Okay na yan. Ay, may Merry Christmas pa, oh. Yung malaking, ano, ito. Ha? 9?
Dagdagdagan ko. Oo.
Ay, ito, oh. 9, ano daw? 9.
Anong 9?
Anong 9?
9, 9.
<laughs> Yung mga star na yan, oh.
8.
Kuya, yung mga star na yan, di ba yung pang sabi-sabi dyan? Ilang piraso? 5 lang? Magkano? 5 pirasong star, 1,000. Kapis ba yan? Fiber kapis.
5, 5.
1,000. 1,500. Sampuan siya. Oh, hindi natin nakita. Ito, may star. 1,000 naman to, yung malalaki. Pero, ano siya, 5 pieces. Ganun. <laughs> So, yun na nga. Meron palang mura, mas mura pa. So, dapat iikot-ikot muna kayo bago kayo mag-decide na bilhin yung gusto nyo kasi may mas mura pa. Sasayang. Sayang yung 1K, di ba? 6,500 yung nabili ko. Tapos meron pa palang 5,500 na same lang din. Di ba? Lesson learned. Next time, mag-iikot-ikot muna kayo. <laughs> Yun lang. Bye-bye.